Nanawagan ng isang motorcycle taxi service provider na bilisan na ang pagpapasa o pagpasa ng pagsasabatas ng mga motorcycle taxi at maging formal ang operasyon ng mga M C taxi sa bansa. Ano kaya ang saloobin ng mga M C taxi driver hinggil dito? Alamin natin sa ulat ni Bien Manalo live.
Joshua, marami sa mga motorcycle taxi driver ang pabor sa pagsasabatas ng M C Taxi sa bansa. Nanawagan ang isang motorcycle taxi service provider na bilisan ang pagpasa sa batas na layong gawing mode of public transportation ng motorcycle taxis. Kapag naging legal ang operasyon, magkakaroon ng healthy competition ang transportasyon. Magiging mabilis at abot kaya rin ang pamasahe ng commuters. Marami na ring habal-habal driver ang nagpasyang maging M C taxi driver. Pabor naman ang ilang M C taxi driver sa isinusulong na batas.
Siguro magiging pabor din sa amin dahil una sa lahat, yung security namin. Siguro po ano, yun lang talaga rin ang pagkakaano ko, yung security ng rider talaga.
Kung ano po yung mas maganda, doon na lang po ako. Para po sa kaligtasan namin tsaka para, para sa pasahero namin.
Joshua, kung maisasabatas na ang M C taxi driver, obligado nang sumapi ang mga habal-habal driver sa mga motorcycle service provider. Mahalagang maaprubahan ito para matiyak hindi lang ang kaligtasan ng mga pasahero, kundi ang mga benepisyong matatanggap ng mga driver. Samantala, Joshua, update naman tayo sa lagay ng trapiko. Sa mga oras na ito ay maluwag pa naman ang usad ng mga sasakyan dito sa northbound lane ng EDSA North Avenue. Ito yung mga sasakyan na papasok ng Caloocan Monumentos. Gayun din, maluwag din ang usad ng sasakyan sa southbound lane naman. Ito naman yung mga sasakyan na papunta ng uh, Cubao, Makati, Mandaluyong, Pasay. At ayan muna ang update. Balik sa iyo, Joshua.
Maraming salamat, Bien Manalo.